Ilan sa mga unang nag-file ng Certificate of Candidacy ngayong araw si Alfred Vargas na tatakbo muli sa pagkakongresista ng Quezon City. May news to go si Mark Salazar live. Mark?
Maris, sa local front naman tayo, no, ang ating binantayan ay ang uh, COMELEC uh, National Capital Region at maaga nga ang nag-file, walang kaingay-ingay, itong si Alfred Vargas na gustong maging congressman uh, ng fifth District ng Quezon City. Kasama niya sa kanyang pagpa-file ang kanyang uh, misis na si Yasmin. Wala gaanong supporters na sumama sa kanya. Tahimik nga ang kanyang pagpa-file ng C O C. Eh, ito ang kanyang uh, unang pagsabak sa uh, pagka-kongresista matapos nga ang two terms uh, bilang uh, city councilor ng uh, Quezon City, at ayon sa kanya ay anti-corruption ang uh, uh, magiging uh, highlight daw ng kanyang kampanya. Ngayon, pagkatapos naman yan ay uh, mas, uh, pwedeng sabihin mas bongga naman ang uh, pagpa-file ng uh, Certificate of Candidacy ng uh, nais tumakbong congressman ng sixth District ng uh, Maynila na si Benny Abante, at yung uh, buong uh, Uh, labas ng uh, COMELEC N C R ay halos sinakop ng kanyang mga nakaasul na taga-suporta nang siya naman ay uh, kasunod na nag-file ng uh, kanyang kandidatura sa sixth District ng Manila. At siya nagsasabi na exciting daw at uh, magiging makulay ang laban ng politika sa uh, Maynila. Siya bilang nasa ilalim ng uh, partido ni uh, dating Pangulong Joseph Estrada na makakabangga naman sa mayoralty race ni uh, Manila Mayor Alfredo Lim. Ayon sa kanya ay uh, nagdesisyon daw siyang uh, sumama kay Erap uh, sapagkat uh, ito ay matagal niya ng kaibigan at kilala niya ang track record. Pagkatapos niya mag-file ay uh, nagtungo naman siya sa Liwasang Bonifacio kung saan magtatagpo naman silang mga kandidato sa ilalim ng uh, koalisyon ng UNA sa pangunguna naman ni Erap. Maris.
Maraming salamat, Mark Salazar.